Hi! Alis nga tayo ngayon. Pupunta tayo sa Cogon. Naubusan na tayo ng konting stock, so magdadagdag tayo, di ba? Hindi ko nga alam kung napakamalas o napakaswerte ko lang talaga kasi tingnan nyo naman, nakatapak ako ng tae kaya todo tanggal ako. Sabi nila ang tae ay swerte, pero girl, ang baho. Tapos alam nyo ba, grabe yung mga nangyari ngayong araw. Kasi kanina, nandun kami sa Cogon. Tapos naglalakad na kami or naglalakad ako papuntang Palanya kasi di ba may mga nagsusuggest sa akin na itry ko daw dun sa Palanya. Tapos nagulat na lang ako habang naglalakad ako, patawid ako dun sa may Palanya, biglang ano, may dumura or may dura na biglang tumalsik sa paa ko. Nakaka-dear-dear kaya kasi syempre hindi ko alam or hindi natin alam baka may sakit yun, di ba? Yung ganun. Hindi naman ako na nag-iinarte pero syempre dura, di ba dapat mag-inarte na pag ganun. <laughs> Ang sinasakyan ko nga pala minsan papuntang Cogon, sumasakay ako ng shuttle and then papuntang S M yon. Pagdating naman sa S M, sasakay ulit ako ng jeep papuntang Cogon naman yon, double rides. Yung isa kasi na sinasakyan ko is yung parang bus. Yung bus kasi na yun, diretso na siya sa Cogon. Yung ano rin naman, yung jeep, same lang naman, double rides din naman kasi kapag gi-, galing kami dito sa may Familia, ah, sasakay pa rin ako ng tawag dito yung Rela papuntang bus terminal, o diba? So same lang. Tapos kapag ano naman, papuntang S M naman, shuttle. Pagdating ng S M, sasakay naman ako ng jeep papuntang Cogon, ganon. Sa mga nagsuggest nga pala na itry ko daw bumili sa may Palanya kasi mas mura doon, lalo na sa mga kagaya ko may ma-, maliit pa yung tindahan, ganyan. Itry ko dun sa Palanya. Yes, tama kayo. Mura nga talaga sa may Palanya. Grabe, nakatipid talaga ako. Tapos meron pa silang pa-free taste. O diba, yawat na yun, laman tiyan na rin yun. <laughs> Shoutout nga rin pala kay Ma'am Shaida at shoutout din kay Ma'am Jenna na nagsuggest na itry ko daw dun sa may Palanya kasi mas mura daw dun sa may Palanya. Salamat po sa mga nagsasuggest kung saan ako makakamura. Thank you! So yun lang, pauwi na rin po ako and thank you so much for watching. Bye-bye!